I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the
Kanya daw yun eh. Pero Marlboro.
Bilhin nga yung Marlboro, 16.
Uno.
Nakakalimutan mo na, te.
sky. Any fear. I've been flying from town to town.
Ano yan, tanda na ng tumatanda ka na.
Lima ko. Nakalima ko.
20.
Palatandaan yan, te, na medyo ano, nagkakaedad ka na.
Ano balik ko? Oh, sa ini. Ako
8 Marlboro, 8. Okay.
Ito yan.
Hingi pa ako isa.
Ang gulo yung dalawa.
Kinuha mo nga eh.
Yan na.
Wala nga dito.
Yan mga kapatid, si ate, ano, nakakalimot. Si ate nakakalimutan na.
Ay, piso mo, ayaw mo na.
Wala na yung piso dito. Wala na yung piso mo.
Binalik ko lang sa'yo.
Yung nagbabayad sa kanya, nakakalimutan niya
Ano ba?
Hindi nga, tingin sa Marlboro.
na. Ano te, sarili mo ba to? Ito sarili mo?
Nangangupa lang ang mukha daw.
Hindi, ano lang natin. Ibig sabihin, pakita nila na masipag ka.
Ah? Ah, okay po.
Maging ehemplo ka sa iba na kahit pandemic, nagtatrabaho. Ito, te, kaninong tinda ito?
May may-ari dito?
Lipat ako dito, kapatid, kasi magandang, ayan, oh, ayan, malinaw. May-ari.
Ah.
Kumbaga, kayo lang nagtitinda.
May-ari ng kantin.
Matagal ka na sa kanila?
Wala, ano pa lang, 2 months.
2 months. Pangalan mo, te?
Ching.
Ching. Taga saan kayo?
Diyan lang ako sa tawid.
Saan probinsya?
Bate.
Masbate. Ang salita doon, Bisaya.
Bisaya.
Bisaya. May mister ka na?
Wala na, wala.
Ilan na anak?
Isa.
Isa lang. Anong trabaho ni mister?
Ah, security guard.
At least masipag ka din dahil,
Ah, wala lang kami 10 years.
ha?
Hiwalay na kami 10 years.
Ay, walay na kayo ng mister mo. So, sino ang kasama mo ngayon?
Anak ko.
Si mister wala na.
Wala, nagtatrabaho. <laughs>
Eh, paano? Ba, may tanong ko lang, bakit kayo naghiwalay?
Ha? Ay, ano kami? Hindi pwedeng i-ano, naka-private ano kami.
Ah, so hindi talaga kayo nagkasundo. Nangyari, nagsusupport naman siya sa bata. Ilang taon na yung baby mo?
14.
Ah, malaki na din. Ayan, yan ang istorya ni Ate Ching. Ate na lang tawag ko sa kanya dahil ako si Kuya Bob. Ayan. So, ate, dito sa, ano, malaki naman sahod mo dito?
Ano lang, arawan kami dito eh.
Arawan lang.
Tiyaga lang kasi malapit, tsaka hindi na namamasahe.
Hindi, at saka, at paano may trabaho.
Oo, kailangan na ngayon, kailangan
Kailangan ng trabaho. Yan mga kapatid, oh, napakasipag nitong babaeng to. Ah, kahit na may pandemya, patuloy siyang nagtatrabaho, nagtitinda.
mainit. <laughs>
Oo. Ang dami niyang suki kanina eh. Yan si Ate Ching. Ate Ching, tatanong ko lang sa'yo. Di ba sabi mo 14 years old na yung baby mo?
Oo.
Ano, wala bang planong mag-asawa ka ulit?
Ah, wala na.
Bakit?
<laughs> Hirap ang buhay.
Ha? Hindi nga.
Kaya nga, so ayaw kong i-ano, private kami.
Oo nga.
Ah.
So ayaw mo na mag-asawa na?
Ah.
Alagaan na lang yung mga bata.
Bawal kasi mag-asawa na ulit.
Ay, oo.
Kuya!
So yan, ang kanyang bike, oh. Ayan, oh.
Hindi akin to!
Oh, yan, masipag to. Masipag to magtrabaho.
Oo. Kailangan, nangangamuhan tayo eh.
Kailangan. Pero yung kinikita mo rito, kasya naman sa inyo ano, babae ba lalaki? Babae. Kasya naman sa inyo mag-ina.
Sa pagkain kasya, kasi syempre, kailangan mag-side hustle para may dagdag income ba. Kailangan may konting ano, utang pautang, gano'n.
May konting, marami ka naman sigurong pera.
Walang pera sir, kaya nagtatrabaho eh.
<laughs>
<laughs> Kaya nagtatrabaho.
Hindi. Hindi, natutuwa lang kasi ako kasi tinitingnan kita kanina pa.
Ah,
Sabi ko napakasipag nito. So siyempre, oo, isa kayo sa mga nakikita ko.
kaya pala nakatingin kayo dun sa ginagawa namin.
Kasi pagkatapos nito, may bibigay ako sa'yo.
Ay, gano'n.
Okay lang ba?
<laughs> May biyaya agad.
Oo, may biyaya akong bibigay sa'yo.
<laughs> Ah.
Kunting tulong lang naman to.
Ano?
Lalo na sa inyong mag-ina. Oh, meron akong bibigay sa inyong bigas at saka groceries. Okay lang?
Kayo sir, bahala kayo kung ano.
<laughs> Yan.
<laughs> Okay lang.
Kunin ko lang ate ha, sandali. Ito, mga kapatid, may dala tayo kay ate. Kay Ate Ching. Ayan po, may dala tayong bigas. Ito.
Ay, ito ba?
Hindi, sige na, sa'yo yan.
<laughs> Ay, salamat!
Sa'yo to.
Ay, grabe, grabe siya.
Siyempre ate, isa ka sa mga napili kong bibigyan kasi napakasipag mo nga.
Ay. Ay, sana.
Hindi ka nagpapabaya. Pangalawa, yung kwento mo nga sa akin na ang kasama mo na lang pala yung anak mo. So, karapat dapat ka dyan. Ayan ate, yung binigay ko sa'yo galing yan sa ating sponsor, kay Ma'am Laura.
Okay, thank you, sir. Nice one. Laura.
Laura Beraquit.
Ay,
Oh, siya nagpadala ng bigas at saka ng kunting groceries. Ayan sa loob, kumpleto na yan.
thank you, sir. Ah.
Ah, may mga dilata yan.
Thank you naman.
Kape, noodles, asukal, meron na dyan. So galing sa ating sponsor na si Ma'am Laura Beraquit.
Thank you po, Ma'am Laura.
Yan, Ma'am Laura.
Sa biyaya.
Ma'am Laura, ito ang sipag oh. Si Ma'am Ching, kaway.
<laughs> Hello po. Thank you po.
<laughs> Ito ang kanyang ginagawa oh, ayan oh. So saan ka pa niyan? Talo pa tayong mga lalaki. Sipag.
Minsan nga marami customer doon sa tindahan.
Sipag nito. Thank you.
Tapos yung si...
Salamat, salamat.
Ay po.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.